Ngayong gabi mga idol ay tinulang manok na naman po sa kapayas at pitchay ang ating ulam ngayong gabi mga idol. At syempre kasama ko naman po ang aking buong pamilya at food trip naman po kami sa aming bahay mga idol. At syempre mabubusog naman po kaming lahat sa aming hapunan sa simpleng ulam pero masarap. Magandang gabi po sa ating lahat mga idol. Meron pala nag-request sa atin si Sir Lonsing Carbonera Manya. Ito pala ang request mo sir, tinulang manok. Yan po mga idol, nakabili po tayo ng kalahating kilo at syempre may papaya at yan po ang lahat ng mga rekado at gagamitin natin mga idol sa tinulang manok natin po. Mga idol, sa totoo lang po, marami po nag-comment sa atin na mag-request po ng iba't ibang uri ng ulam. Pero maluto ko lang po yan mga idol pag meron po akong budget. Pero pag wala po akong budget mga idol, at siyempre sa susunod na po na araw na yan. Kaya pasensya na po mga idol na matagal po tayo makapagluto sa lahat po ng request po ninyo. At ngayon mga idol ay ganito pala ako magluto. Siyempre, ginisa ko muna po yung mga rekado tulad ng bawang, sibuyas at saka kamatis po. Pagkatapos po ay sinunod ko na po yung ating karne ng manok. Bali, isasangkutsa muna natin yung mga idol para lumabas talaga yung scam o langsa ng karne ng ating manok mga idol. At habang sinasangkutsa po natin yung mga idol, at siyempre hindi natin kakalimutan po na mag-shoutout po tayo sa ating mga mahal na mga solid followers po mga idol. Kaya shoutout po kay Kuya Albert Kalipay, Jerome Cardona Ramos, John Llanera, Dante Morales, Anselmo E. Caraman Lico, Emilio Olivera, Dennis Ramos Junior at kay Villanueva Mark. Sa lahat po na na-shoutout natin mga idol, maraming maraming salamat po sa suporta at tiwala po ninyo. At sa hindi po natin na shoutout mga idol ay sa susunod na po na araw po yan. At paki-comment na rin po mga idol kung sino po yung gusto magpa-shoutout. At, at dahil shoutout naman to, shoutout ko na rin po yung mga baguhang followers natin. Welcome na welcome po kayo dito sa page natin. At sa lahat po ng mga O F W, mag-ingat po kayo palagi. At sa mga trabahador natin sa Pinas na mga mabait, God bless po sa inyong lahat. At yun mga idol, pagkatapos natin sinangkutsa at naglagay na rin po ako ng tubig, sakto lang po, at chicken cubes at dalawang pirasong siling haba at tinakman ko lang po mga idol. Pagkatapos ng limang minuto mga idol ay binuksan ko na po ito at kasi kumukulo-kulo na po mga idol. At nilagay ko na pala yung pichay. Hindi ko lang pala nakita sa video mga idol. Ganito lang pala ako magluto mga idol sa simpleng ulam sa tinulang manok na may pichay. At ngayon tayo naman po nagluluto mga idol ay hindi mawala talaga yung tikman natin kasi tayo po yung nakakaalam kung sakto na po talaga yung lasa mga idol. At ngayon ay sakto na po yung lasa mga idol. At syempre atin na yan papalamigin mga idol. Naglagay lang pala ako dyan ng mga pampalasa mga idol tulad ng Magic Sarap at bitchin po at saka asin. At nakadepende po yan sa atin lahat mga idol kung paano po tayo magluto ng tinulang manok. Pero yan po ay diskarte ko po yan mga idol. Depende po yan sa inyo. At ngayon mga idol ay kinuha ko na po at sintabi ko na lang po sa mga idol kasi, kasi luto na po yan mga idol. At syempre tingnan nyo naman po yung ating niluluto mga idol.
At pagbukas ko, umuusok pa at mainit yan. Masarap po yan humigop ng mainit na sabaw mga idol. Alam nyo mga idol, masarap po ito pag maulan-ulan na panahon. Kaya habang pinapapalamig natin mga idol ay yung mga anak ko ay nag-aabang na pala kasi nagugutom na rin po yan sila mga idol. At muntik ko pala makalimutan mga idol, ito pala yung kapares natin sa ating tinulang manok. Yung inihaw na daing na hasa-hasa mga idol ay napakasarap po yan. Salamat pala sa tiyahin namin na binigyan kami ng ganito. At ngayon sabayan niyo po kami sa aming hapunan mga idol. Bago tayo kumain ay magpasalamat muna tayo sa Panginoon mga idol. Lord, maraming salamat sa biyaya sa araw na ito na binibigay mo sa amin, lalong-lalo na po yung sa aming pagkain na nasa aming harapan. Sana po ay mabigyan mo ito ng basbas at lakas sa aming pamangkatawan, Lord. Amen. Kaya ano panihintay natin mga idol? Sabayan niyo po kami sa aming hapunan at sa aming simpleng at masarap na ulam. Alam niyo po mga idol, sa totoo lang, makatikim na po kami ng masarap na ulam pag may sahod na po ako mga idol sa aking tinatrabahuan. Kaya minsan mga idol, nagtitipid po ako kasi iniisip ko po ano na po yung uulamin namin pagkabukas at kung ano naman po yung ibabaon ng mga anak ko mga idol sa pagpunta sa pag-aaral nila. Kaya mga idol, wag nyo naman po ako i-bash kung ano po yung nakikita ninyo sa video kasi sinishare ko lang po mga idol kung paano po yung mamuhay ng payapa at masaya sa isang pamilya mga idol. Hanggang dito lang po yung video natin mga idol. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.